Hi Momshies! For today's video, nagluto ako ng balbacua. Matagal ko na itong gustong matikman dahil lagi ko itong napapanood sa mga food vloggers. At para sa ingredients, sundan lang ang nasa screen. Hugasan muna natin ng maigi ang baka, ox feet at litid ang ginamit ko. Pwede din naman kahit paa lang. Pagkatapos i-blanch ng ilang minuto, tanggalin sa pinagpakuluan gamit ang strainer. In the process, gumamit ako ng pressure cooker. Lagyan ng tubig at beef bouillon, i-pressure cook hanggang sa lumambot. Ang iba, hindi nila ginigisa itong balbacua. Pero ako, mas bet ko kung igigisa ko muna siya. For the aromatics flavor, naggisa ako ng bawang, sibuyas at luya sa butter. Add ng patis, tansyahan lang. Sunod na nating ilagay ang ating pinalambot na litid at paa ng baka. Annatto oil, pinaghalong na sweetit, mantika, beef broth, peanut butter. Tunawin natin hanggang mag-incorporate sa broth. Naglagay ako ng pork and beans, pineapple chunks, red bell peppers, tomato sauce, onion leaves, tosi or black beans, siling haba, star anise, chopped onions pero whole ang ginamit ko, simmer hanggang maluto. Slow cooking ang tamang paraan ng pagluluto nitong balbacua at pwede din naman pagsamasamahin na lang ang mga ingredients hanggang sa lumambot. Masarap siya, parang kare-kare na pinasosyal ang lasa dahil sa mga aromatic flavor niya. Na-curious ba kayo sa lasa ng balbacua? Kaya try nyo na rin.